Sa buong Pilipinas, ipinagdiriwang tuwing buwan ng Setyembre ang Civil Service Month at National Teachers Month. Mga propesyon na parehas naglilingkod sa bayan, magkatuwang sa paghubog ng lipunan. Mga trabaho na hindi natatapos sa apat na sulok ng silid-aralan at walang pinipiling panahon sa paglilingkod sa kapwa. Iyan ang ipinapakita ng mga San Joseño na naglilingkod na sa publiko, tumutulong pa sa paghubog ng mga kabataan. Gaya na lamang ng mga San Joseño na sina Teacher Mark Roland Parcon at Dr. Maricel Cabiling Ramos. Bilang itinalagang pinuno sa tungkulin ng tanggapan ng tagatalang sibil, nagsisilbi mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon si Dr. Maricel Ramos. Matapos nito ay dumidiretso siya sa City College of San Jose del Monte upang makatuwang sa pagtuturo ng mga kabataang San Joseño.
By profession, isa po akong guro. So nagtapos po ako, yung aking bachelor's degree ay Bachelor's in Elementary Education. So major ko ay Early Childhood Education. So yung mga tinuturuan ko, yung mga chikiting, mga preschoolers. And then, tapos din po ako ng Doctor of Philosophy, major in Educational Leadership Management. And just recently, nakagraduate din po tayo ng Doctor of Jurisprudence or Juris Doctor. And now, I'm taking my post-doctorate degree sa Total Quality Management. Bago ako maging civil servant, I am a principal sa isang universidad dito rin sa Bulacan, sa Malolos. Ako din ay nagtuturo ng mga preschoolers. Yun, yung mga early childhood. Before, I am their program chair for education. And then at the same time, pagka Saturday, nagtuturo ako dun sa mga future educators natin, future teachers na ang major din ay early childhood education. So, meron akong subject na tinuturo doon yung play school. So, paano ituturo na ang ating mga future teacher yung tamang paglalaro, yung mga scribbling stage dun sa mga bata na 3 to 5 years old. Actually kasi bawal yung pag nasa government ka, dalawa yung trabaho mo. So, double compensation bawal. So, I choose to teach sa City College na pro bono. So, tuturo tayo ng Saturday. So, minsan, after office hours, kasi 8 to 5 lang yung work sa office, meron akong time ng 7 o'clock to 10 ng gabi ng weekdays. So, online, minsan online, nagtuturo ako.
Bilang isang ilaw ng tahanan, isa sa mga naging inspirasyon ni Dr. Maricel sa pagiging guro ang kanyang mga anak.
So, nung nagkaanak ako, sabi nga nila, di ba, ang unang guro ng mga anak natin Yung magulang. So ako as a parent, as a mother ng three kids, so gusto ko yung matutunan kung ano ba yung tamang pagpapalaki yung may profession na as a guro talaga, na masasabi mong hindi ka nanghuhula kung paano mo papalakihin yung anak mo. So merong kang susundin na, although hindi naman required na may susundin kang linya sa pagpapalaki ng bata. Pero syempre, bilang ina, gusto mo pagka magpapalaki ka ng anak mo, yung tama at yung ikabubuti ng mga bata. One of my personal mantra, education is my or is our treasure. So yun yung lagi kong sinasabi dun sa mga students ko, yung mga future teachers, sa anak ko, na dapat talaga mag-aral. Ang edukasyon kasi, yung learnings na yan, kahit lagi kong sinasabi sa kanila, na walang kahit sino man yung makakakuha sa'yo niyan, makakanakaw sa'yo niyan. Sa'yo lang yan. Priority mo talaga yung mag-aral.
Ang kaniyang patuloy na dedikasyon at pagpupursigi na makapag-aral ng iba't ibang mga kurso, nagsilbing inspirasyon sa maraming mga tao.
The feeling is the same. So, kung nagtuturo ako or as a civil servant, parehas yung nararamdaman ko na I feel so accomplished. Naniniwala kasi ako na isa ako dun sa instrumento na ginawa ni God para makatulong sa kapwa tao ko, para makatulong sa kabataan na mayroong mga matataas na pangarap. Sa mga katulad kong San Joseño na gustong i-pursue yung pagtuturo and at the same time yung maging isang civil servant, it's possible. Walang imposible. Basta masaya ka sa ginagawa mo, mahal mo yung ginagawa mo, yung pagbibigay mo ng serbisyo, palaging numero uno, tsaka mula sa puso.
Isa sa mga natatanging guro ang San Joseño na si Mark Roland Parcon. Ang buhay niya ang nagsisilbing testamento na ang pagsisikap, pagmamahal ng pamilya at pagtutulong-tulong ng gobyerno at mga organisasyon may magandang bunga. Si Sir Mark ay nagtuturo sa mga learners with special education needs sa BBH Elementary School.
Actually, wala naman siyang masyadong, hindi naman ganun kalaki yung difference niya sa mga regular teacher kasi mga bata rin naman yung tinuturuan namin. However, meron lang kaming mga iba't ibang preparation na ginagawa kasi yung ibang learners, halimbawa, yung kakayahan nila ay hindi katulad ng sa iba. So, ang ginagawa po namin, minomodify namin yung mga lessons hanggang mapaabot po sa level ng kakayahan nila. Nung una, parang ano lang, iniisip ko, kailangan makagraduate ako eh kasi alam ko na paghanap ng magandang career, yung iba nga na nakakita, yung iba graduate din sila, nahirapan sila maghanap ng work. So sabi ko, kapag hindi ako nag-aaral ng college, baka mas mahirapan akong, so sabi ko, kailangan maging practical ako. Iniisip ko lang nun, kailangan makagraduate lang ako. So yung heart ko sa pagtuturo ay hindi pa talaga ganun kano. Kasi nga, noong una gusto ko mag-law. So meron akong na-meet na isang visually impaired na hindi nag-aaral. And then sabi ko, bakit kaya hindi sila nakakapag-aral? Kasi ako nakapag-aral naman. So inisip ko, baka yung awareness Sa mga magulang nila or yung financial capabilities ng pamilya or talagang hindi nila alam na pwede pala mag-aral yung mga visually impaired. So, doon ako nagkaroon ng start ng damdamin sa mga katulad ko na mga, sana dapat makapag-aral din sila kasi possible naman. Kasi meron palang institution or yung mismong Department of Education natin ay nagki-cater pala ng mga batang may kapansanan, lalo na po sa paningin. Kasi paningin lang naman po wala sa amin eh. All senses are working well naman. Naisip ko, kung yung mga nakakita nga merong heart sa mga katulad ko, how much more ako na mas nakakaintindi sa kanila. Doon po nag-start yung drive sa akin na kailangan kong tulungan itong mga bata na may kapansanan sa paningin. Hindi lang sa paningin, kahit sa ibang disability po, na makapag-aral din sila.
Ang kanyang nanay, walang iba kundi ang kinilalang Gawad Tanglaw na tatanging San Joseño sa larangan ng edukasyon noong 2023 na si Ma'am Digna Parco na kasamahan niya ring magturo sa mga mag-aaral na may special education needs.
So, malaking part po yung pagtanggap ng family ko sa kung ano yung kailangan ko eh. Kasi yung iba parang nawawalan sila ng pag-asa na dito na lang sa bahay kasi wala naman. So minsan yung pag-acquire ng mga PWD sa support na kailangan nila ay nagsisimula talaga dapat sa family muna bago yung mga tao sa paligid. Kasi paano ka susuporta naman nakapaligid sa'yo sa labas ng bahay mo kung yung family mo, di ba, hindi buo yung suporta sa'yo. Siyempre, sobrang thankful po ako sa mother ko. Lagi naman niya po yung sinasabi. Kasi dalawa po kasi kami blind. Apat kami magkakapatid, tatlo po kami PWD. Eldest po namin, pangalawa po kasi ako. PWD din po siya. Ngayon ay civil engineer na po. Then ako, teacher na. Yung sumunod po sa akin, yung babae ko pong kapatid. Tapos yung last, yung bunso po namin, blind din siya. MDVI. Multiple disability with visual impairment. Proud po ako sa parents ko kasi unang-una, syempre, bago yung iba, yung ano muna, yung mismong pamilya niya muna, yung anak niya na nangangailangan ng special na treatment sa education.
Dahil sa pagpupursige ni Sir Mark at ng mga taong nakapaligid sa kanya, nagbunga ito ng magandang inspirasyon para sa mga San Joseño.
Kung di ako nagkakamali, ako pa lang po yung kauna-unang PWD or siguro yung ibang kapansanan meron, yung may kapansanan sa paningin na nasa ano na po, Department of Education ng lungsod natin. So, silang lahat po, sobrang laki ng naitulong nila sa akin. Sobrang thankful ako sa mga naging teachers ko dito sa San Rafael BBH Elementary School na ngayon ay kasamahan ko na rin sila sa work. Yung RBI po, isa siyang NGO na nag-offer ng support system sa mga may kapansanan sa paningin. Yung RVI na po, Resources for the Blind. Masasabi ko na, ma'am, sir, at lahat ng institution na tumulong sa akin, ito na po yung pinaghirapan ninyo. Masaya ako po kasi dati ako yung nandun eh, sa ganung situation eh, nung elementary ako. Tapos ngayon ako na nagtuturo sa kanila. So lahat ng natutunan ko during kinder, elementary, high school, college, at sa lahat ng mga institution na nakapaligid sa akin na sumusuporta sa mga batang may kapansanan, sa mga taong may kapansanan. Kumbaga, ito na yung bunga ng lahat ng efforts nila na meron ng isang katulad ko na bagamat meron po akong kapansanan ay kaya kong makatulong din sa ibang mga bata. Huwag natin i-judge yung mga bata based sa kung ano nakikita natin sa kanila. Kasi sabi nga sa isang quotation, every student can learn, hindi nga lang sa iisang paraan. So meron silang iba't ibang pamamaraan. Kasi nga ako nga, may kapansanan, nandito ako ngayon. So meron kakulangan sa akin pero nakaya ko, how much more sa inyo. Yun po, nakakita, kompleto. So yung heart ninyo ay nasa pagtuturo sa mga bata. So samahan niyo po kami sa SPED. Gawin po nating inclusive ng pamumuhay po ng ating mga learners para masabi po namin, dahil isa po ako sa kanila, na we are belong po sa society po natin.
Kaisa ang pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, binabati namin ang lahat ng mga nagsisilbing tanglaw ng lipunan, ang mga kaguruan at ang mga lingkod bayan. Happy National Teachers and Civil Service Month! Para sa Balitang San Joseño Special Report, ako si Mira Bonyan Laksamana, Public Information Office.